Hello guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ayan, at habang andito nga po kami ngayon sa Paracale ay meron pong isang babae na lumapit sa amin at humihingi ng tulong. At kinausap ko nga po kung ano po ba yung gusto nilang iparating sa akin. Ayan po, bigla po akong tinawag nung babae na Ate Shenna. Tapos sabi niya, "Ikaw ba si Ate Shenna?" Sabi ko, "Opo, ako po yun." Tapos sabi niya ay gusto daw niyang humingi ng tulong. Gusto daw niyang lumapit sa Kalinga para matulungan daw po yung asawa niya na naaksidente kasi nadatugan po ng bakal habang nagtatrabaho. Tapos ako po, sabi ko po, interviewin ko na lang po siya para po malaman natin yung kalagayan niya. Kaya pumunta po kami dun sa bahay nila at sumama po ako sa kanila para po makita yung kalagayan ng asawa niya. Ayun po. Mabait po yung asawa niyang lalaki, yung si kuya. Tsaka bata pa po pati. Parehas po silang bata pa. Naawa po ako dun sa mag-asawa kasi ang bata pa po niya na nangyari na yun sa kanya. Tapos mukhang ang bait po ni kuya. Tsaka talagang nananalangin siya na sana gumaling siya. Alam niyo po yung gusto kong tumulong pero hindi abot ng kakayahan ko para makatulong sa pangangailangan nila. Kasi isa din naman po kami sa nangangailangan eh. Ako naman po, yung naitulong ko lang is nagbigay lang po ako ng konting tulong para po sa pambiling diaper ni kuya. Kasi wala din naman po akong sapat na para makatulong. Pero ipapag-pray ko din po na sana may tumulong or gumaling na si kuya para din po sa mga anak niya. Kasi may mga maliliit na anak din po siya eh. Ayan po si nanay.
Mari.
Pasok po.
Anak, pasensya na. Ini na ito sa
Pasok po.
Ini, katabi niya yung anak niya. Gayaan na lang yan, ini, oh.
Bakit po? Napano po siya?
May diaper siya. At di pwedeng hindi siya mag-diaper at siya ay inaabot niya ng pag-ihi, pagdumi. Sabi namin, bubutasan yung katre, dun siya madumi. Hindi naman daw, ano.
Hindi na po siya nakakabangon?
Nakakaupo lang.
Nakakaupo nini.
Pag aalalayan ko lang.
Babangon siya ng asawa niya.
Napano po ba siya?
Na ano yan, nabagsakan sa likod ng bakal. Naoperahan na siya.
Kaso,
Kaso kailangan ng therapy.
ay iyon namang pambayad namin ini. Mahal daw yun.
Oo, mahal po ang pagpapatherapy.
Meron kami dyan ini pinagdalahan na ano, naghihilot. Ano, ang binabayaran yung nasa boteng pang, yung iniinom daw niya, 400 ang isang bote, and madami na siyang nabili.
Eh, pampahid naman ay mahigit 500 din.
Tapos may pangpahid pa doon sa kanyang ano. Pero hindi pa rin nakakaramdam hanggang ngayon.
Ayan po si tatay, na aksidente daw po siya. Tapos kailangan daw po niya ng therapy kaso may kamahalan po pag ang pagpapatherapy. Kasi katabi niya po yung kanyang, ano niyo, bunsong anak niyo po yan?
Oo, yung panganay ko, kinder, nagpasok.
Ayan naman po ikaw po ang asawa niya? Si ate po yung asawa niya.
Ay, hindi.
Ilang taon na po siyang ganyan?
Ano pa lang, February pa siya na-aksidente.
Ano?
Ngayong taon lang po.
February 10.
Oo, ngayon lang.
Ano po bang trabaho ni kuya?
Dati yan sa poultry. Ngayon wala man trabaho na.
Doon siya na aksidente nini sa poultry.
Oo, sa poultry.
Yung lagayan ng itlog at patuka, yun ang nakabagsak sa kanya.
Yung bakal.
Pero sinuportahan siya ng pagkain, gamot sa sina-stay siya.
Tsaka yung sa pagpapa-opera niya.
Pero ayaw na nung boss niyang gumastos sobra. Di daw naman alam kung hanggang kailan, di daw nila pwedeng pagserbihan ng buong panahon. Di daw nila pwedeng ano. Kaya pinauwi na siya dito.
Ayan, kawawa naman po ang kalagayan ni kuya. Nakakasalita po siya.
<laughs> Wala kasi may kalahati.
Ah. <laughs>
Nakipag-usap naman yan ay.
Ah.
Ay gustong-gusto na niya siya ay gumaling na. At maalagaan niya lang daw yung dalawa niyang anak. Magtatrabaho na yung asawa niya at yung asawa naman niya may kakayanan namang magtrabaho.
Ah.
At tapos naman niya nini ng college. Ang problema, ayaw ko namang iwan sa akin at di ko naman yan kayang pagparamuhan din. Mahina na rin naman ako, nakakaedad na, tapos yung asawa ko may sakit din.
Bata pa po pati yung bunso. Ilan po ang anak niyo?
Dalawa lang po. Yung ano, yung pampatherapy niya sa amin.
At tapos din, wala silang sariling tirahan.
Kanino po tong ano bahay?
Sa amin, bahay namin.
Ah.
Tapos kami nini, doon na nga lang kami natulog mag-asawa sa upuan. Dinudugsong-dugsong ko lang para tabi kami.
Ano niyo po siya? Ano niyo po siya?
Anak, anak na.
Anak niyo po si ate. Ah.
Panganay namin yung anak. Eh, may mga pamilya na din kapatid niya. Ang bunso niya nag-aaral pa ng grade 12.
Mm.
Tapos may alaga akong dalawang apo.
Ano ating trabaho nyo ngayon? Wala po.
Wala. Nag-aalaga lang sa ano.
Paano po yung ano nyo, yung araw-araw nyo?
Wala eh.
Wala, hingi kami ng
Tatlo po inaalagaan niya.
Hindi na sino po ang...
Yung panganay ko, kasi
Kinder ko po.
Meron sana po sa amin gustong tumulong na madala siya sa orthopedic. Ang problema po, hinihingian din kami ng siyempre kailangan daw may sarili din kaming budget para at mahirap naman daw na wala kami dalang anak. Tapos hindi makaalis-alis dahil ito nga oh. Di ko naman maano kung ako mag-aalaga.
Kaya nga po.
Ayaw ko kaya sa kanya.
Aksidente po pala si kuya.
Tapos hindi naman hindi na yata magawa nung asawa ko at ano, kagabi ngayon apoy-apoy ng lagnat, nagtatrabaho pa din siya kahit siya may sakit, makakuha lang ng 1,000 bali. Yun lang yung bali na 1,000. Pagdating pa lang nun, mauubos na, bibili na siya ng kanyang diaper, ng gatas ng bata, pinakamaliit lang na karton.
Eh di kayo po ang pansamantalang nag-aano sa kanila, susuporta.
Tapos, oo, kami na muna, oo, Nini, at wala naman. Kaya sabi ko nga sa kanya, maghanap siya ng mga ano dyan na kung saan pwede kami makahingi ng tulong.
nanonood kasi ako lagi kay Kalingap Rab, kaya kilala ko.
Opo.
Yung mga tinuturuan kahit kay Jimel, alam ko rin si Jimel.
<laughs> Opo. Paano po pag naliligo si kuya? Di kayo po, ikaw po ang nag-aano?
Natulong ako pagbuhat. Dalawa sa yung kapatid niya bunso, binubuhat namin yun.
Sobrang tagal.
Sasakay sa wheelchair.
Sobrang tagal bago maliguan.
Hindi pa nga siya nakakaligo. Kaya nung hindi naman namin, hindi ko makaya ng solo lang itaas siya, iupo, iangat. Bubuhatin sa papunta sa wheelchair niya.
Ayan po, nahihirapan po si ate sa kalagayan niya ngayon.
May minsan nga nini ay ano, kahit nakaupo ako, bigla na lang ako parang magugulat na. Ay, Diyos ko, bigla akong maiisip na, Diyos ko, wala kaming ganito, ganito. Tanging sa Panginoon Diyos na lang ako kumakapit para ano, para matugunan yung aming mga pangangailangan. Tapos isang araw nini, gustong-gusto niya niyan dalahin. Ay ayaw ko.
Saan po sa ospital?
Oo, at tatanggalin na naman.
Kapapalit lang kasi ng catheter niya.
Sabi ko, ay ayaw ko na talaga at nakakahiya, nakakaano pa lang yan. Tapos
Kapapalit pa lang niya, eh, parang hindi na lumalabas yung ihi niya.
ito,
Tinanggal ko na.
naglakas loob <laughs> siya magsarili. Tapos bigla siyang napasigaw, "Mama, nakakaihi na si Erwin kahit walang catheter." Ngayon, noon, nagsimula.
Nakakaihi siya pero hindi pa niya ramdam. Yung kung saan lang lalabas yung ihi niya. Ganon din sa pagdumi niya, ganon. Minsan naabot ng 2 linggo bago siya makadumi, nasakit yung tiyan niya, saka lang siya dudumi.
Kaya talaga po dapat naka-diaper po siya, ano.
Mm.
Ayan po si tatay. Asan po yung isa niyong anak?
Ay, hinatid ko doon. Naglakad lang kami pagpasok. Hinatid ko. Hindi. Mamaya.
Hindi sa Tubos Elementary. Ay, yung dalawa ko ngang alagang apo, hindi nag-eskwela. Pag wala silang pamasahe, di papasok at tamad silang ano.
Taga dito po kasi sila ate sa Paracale. Ayan.
Siya nang makakabalik pero hindi na yung normal. Pwede daw siya nakasaklay.
Pero at least po naka ano po baga ano kaysa sa ganyan.
Tsaka, ang ano, makabalik niya sa pag-ihi niya, ano, makanormal na.
Basta ang gusto lang niya, makatayo siya.
Kasi nandito din yung pinakaipit niya, yung malaki ugat.
Meron ini sa aming iniaalok, taga Polangui daw yun. Ay baka sakali daw yan ay maano. Ang problema namin ini, yun nga ang pera. Ang isang lapat daw ng gamot nun ay 1.5. Ay wala kaming pera. Kung sanang bagong dating yan, may ibinigay naman sana ng pera. Ay siyempre, pang araw-araw, ang bilis nang maubos ng pera.
Kaya nga po ay, mahirap po pating kitain ngayon ang pera.
Ay, oo, oo.
Ang 1,000 mo, parang 100 lang. Ayan po. Sana po matulungan natin si kuya at saka si nanay. Ayan.
Sa ano mo, mahihirap. Pinanonood kasi akong kakilala ko. Pinakapagpa-picture ka pala. Sabi ko, saan mo nakita? <laughs> Saan mo lang pagpupunta?
Habang nakita ka naman eh.
Eh, pagtayo ko dito, kita ko bumaba sila sa tricycle. Sabi, si Sheena.
Tuwan-tuwa ay. Sabi,
Kala ko po pati kung ano.
tuwan-tuwa.
Ayan, sige po ate, ano po ang pwedeng maitulong. Ayan, ganyan daw po palig ate si ano.
Ay, may catheter na siya.
Dito nyo din po pala pinapaliguan na.
Oo, lalaylay ko lang sa ulo niya. Ulo niya lang naliliguan.
Pag ano, pag naiipon sila, yung kapatid niya, ayun, tulong-tulong silang ilalabas dun sa papaliguan sa labas. Nakaupo sa wheelchair.
Sige po. Salamat po.
Ah, salamat. Pwede ba pa-picture muna kami?
<laughs> Ano kay?
Wala yung anak ay nasa school.
Ayan, tatay, salamat po.
Salamat po, ma'am.
Ano po.
Ang picture na kayo, ma'am.
Ayan, at sa mga gusto pong tumulong kay tatay, i-message nyo na lang po siya dito sa number na ito. Kahit po konting tulong is malaki na po yun para sa kanila. Salamat po and thank you.